Wala ba?
Si Bea, oo, ano siya. Hindi ko pa siya masyado makakasama ng isang beses ko, eh, ilang beses pa lang natin siya nakakasama, pero puro kainan pa lang. So, hindi ko pag alam pag kunyari sa ibang mga ano, ginagawa namin ng team. Siguro pag kunyari, travel ng team, ganyan. Kunyari, siguro pa-party kami ng team, ganyan. Tapos, team building, yung mga ganyan. Siguro, iba-iba din kasi pag ganun kasi mas nakikita mo siya. Pero ngayon, madaldal naman siya. Ganyan, makwento din siya. Ang dami niyang kwento. Gusto niyo ma-share ko? Chares! <laughs> Gusto niyo ba? Char! Hindi, pero yun, madaming kwento, ganyan. Tapos, naloloko siya sa mga ano <laughs> namin. Isang beses nga kasi, meron kaming play, ganyan-ganyan. Tapos, so ina-expect niya na pag binigay ng receiver, ito na yung play niya. Eh, tapos si Ella DJ yung receiver. So, pagka ano, dapat ba ano yun? Tapos ginawa mo?
Oo.
Ayan. So, basta yun. Dapat, Oo.
Sabi kasi ni Coach Jema today.
So, dapat yung bola na po, yung pupunta ng bola ni Ella dito sa may, sa setter position. Tapos biglang papunta dito sa may open. So, si Bea, nag-expect na siya na mag-A. Tapos biglang pumunta sa 1. So, naloka siya. Sabi niya, paano yun? <laughs> So, tawa kami ng tawa kasi di rin namin alam. <laughs> So, mag-open kasi, si Jay, ganon. De, pero, yan nga, may mga ano pa siya sa training na naluloka siya. Pero, masasanay din siya. Ay.